Kasunod po ng pagtaas ng kaso ng influenza-like illness sa Pilipinas, pinag-iingat ngayon ng DOH ang publiko laban sa pagkahawa sa naturang sakit. Yan ang ulat ni Mark Fetalco.
Sa pinakahuling datos ng Department of Health, umabot na sa mahigit 182,000 ang naitalang influenza-like illness sa bansa as of November 11. Nito lang October 15 to 28, 10,242 ang naitalang kaso ng ILI, 20% na mas mababa kumpara sa sinundang 2 linggo. Dagdag ng DOH, walang rehiyon na nagpakita ng tuloy-tuloy na pagtaas ng kaso simula Oktubre, maliban sa Region 5 na nakapagtala ng 75 bagong kaso sa nakalipas na 4 na linggo. Bagamat inaasahan na ng ahensya ang pagbaba ng kaso sa mga sunod na linggo, posible anilang tumaas muli ito sa pagsisimula ng Enero. Kaya para maiwasan ang pagtaas ng respiratory infections, lalo na ngayon papalapit na holiday season, hinimok ng DOH ang publiko na proteksyonan ang sarili sa pamamagitan ng pagsusuot ng face mask, pagtiyak na maayos sa bentilasyon, pag-isolate kung may sakit at pagbabakuna. Mark Fetalco para sa Bayan.